Taong nineteen twenty-two, sa isang liblib na bukid sa Germany, isang buong pamilya ang natagpuang walang buhay, brutal na pinaslang. Anim na tao, kasama na ang dalawang maliliit na bata. Pero alam nyo, hindi ang krimen mismo ang pinaka nakakakilabot na bahagi ng kwentong to, kundi yung teorya kung sino ang may gawa. Isang nilalang na posibleng nanirahan mismo sa attic nila, tahimik lang na nagmamasid at nag-aabang ng perpektong sandali. Ang lahat ng ito ay nagsimula sa gitna ng nagyeyelong katahimikan ng Bavaria noong Marso ng nineteen twenty-two. Ito ang kwento ng Hinterkaifeck, isang bukid na halos hiwalay na sa mundo, kung saan ang bawat tunog ay parang nilalamon ng niyebe, at ang pinakamalapit mong kapitbahay ay nasa kabilang burol pa. Pakiusap, isipin niyo sandali yung pakiramdam, yung takot, na ang mismong anino na papatay sa'yo ay kasama mo na pala sa loob ng bahay. Humihinga lang sa likod ng mga pader na hindi mo man lang namamalayan. Ito, ito yung teoryang bumabalot sa kasong to sa loob ng mahigit isandaang taon. Para maintindihan natin ang bigat ng trahedyang ito, kailangan muna nating kilalanin ang mga biktima. Sila ang pamilyang Gruber, mga taong kilala sa pagiging mailap at mas piniling mamuhay ng mag-isa sa kanilang liblib na bukid. At yung mismong pag-iisa na yon, yun pala ang magiging kahinaan nila. Umpisahan natin kay Andreas Gruber, ang sixty-three anyos na padre de pamilya. Ayon sa mga kwento, isa siyang taong strikto, may pagkaabusado raw at talagang mahirap pakisamahan. Mga katangian na marahil ay isa sa mga dahilan kung bakit tila nakabukod ang kanilang pamilya. Kasama niya ang kanyang asawa, si Cecilia, seventy-two years old. Siya naman bilang matriarch, ang tahimik na anino sa tabi ng kanyang asawa na nabubuhay sa ilalim ng kanyang pamamahala. Nandoon din ang biyuda nilang anak na si Victoria. Siya, kung tutuusin, ang sentro ng maraming teorya. Isang babaeng nababalot ng mga lihim at bulong-bulungunan sa kanilang maliit na komunidad. At syempre, naroon din ang anak ni Victoria, ang pitong taong gulang na si Cecilia. Isang batang inosenteng naglalaro sa bukid na walang kamalay-malay sa panganib na nag-aabang. At ang pinakabata sa lahat, si Joseph, dalawang taong gulang pa lang. Maging ang pagkatao niya ay isang misteryo na sinasabing may kinalaman sa mga tensyon sa loob at labas ng kanilang tahanan. At ang pang-anim na biktima, si Maria Baumgartner, ang bago nilang kasambahay. Ang masaklap, kararating niya lang sa bukid ilang oras bago mangyari ang krimen. Ang unang araw niya sa trabaho ay siya na rin palang magiging huling araw ng kanyang buhay. Bago pa man dumating yung madugong gabi, ang bahay nila ay parang nagsimula ng bumulong ng mga babala, mga senyales na tila may nagbabantay sa kanila mula sa dilim, mga paaalala na hindi nila pinakinggan hanggat hindi pa huli ang lahat.
Ilang araw bago ang krimen, nagsimula na magparamdam ang panganib. Naikwento ni Andreas sa mga kapitbahay yung tungkol sa mga misteryosong bakas ng paa sa niyebe. Ang creepy kasi papunta lang sa bahay, pero wala nang pabalik. Tapos sa gabi, may mga yabag daw silang naririnig mula sa attic. Pero dahil nga siguro sa kanilang pag-iisa, binaliwala nila ang lahat. Akala nila guni-guni lang. Isang pagkakamali na siyang magiging mitsa ng kanilang buhay. Lumipas ang mga araw at isang nakabibinging katahimikan ang bumalot sa bukid. Hindi pumasok sa eskwela ang batang si Cecilia. Wala nang usok mula sa kanilang chimney. Ang kanilang biglaang pagkawala ay naging isang tanong na bumabagag sa mga kapitbahay, hanggang sa nagdesisyon na silang pasukin ang farm. At doon, sa loob ng kamalig, isang karumal-dumal na tanawin ang bumungad sa kanila. Anim na bangkay, pinagpatong-patong at tinakpan lang ng dayami. Lahat sila pinaslang gamit ang isang piko. Pero heto, ang detalye na talagang magpapatayo ng balahibo ninyo. Hindi yung mga bangkay ang pinaka-disturbing. Nung dumating ang mga investigador, napansin nila, alaga ang mga baka, may mga bagong kain na pagkain sa kusina, at mainit pa ang fireplace. Ibig sabihin, kung sino man ang pumatay sa kanila ay nananatili doon, namuhay kasama ng kanyang mga biktima. Lahat ng ebidensya parang isa lang ang tinuturo, paitaas sa attic. May nakitang nagulong higaan, may mga bakas ng pagkain. Ito yung nagpatibay sa teorya ng attic killer. Para siyang isang multo na nagmamasid lang mula sa itaas, bago siya bumaba para maghasik ng lagim. Dahil sa kakaibang krimen at kakulangan ng malinaw na ebidensya, nagsimula ang isang imbestigasyon na parang paghahanap ng multo. Ang daming teoryang lumabas at maraming pangalan ang lumutang. Ang pangunahing suspek nila? Ang kapitbahay na si Lorenz Schlittenbauer na usap-usapan na may relasyon kay Victoria. Siya kasi ang isa sa mga unang pumasok sa crime scene at ayon sa mga saksi, sobrang kalmado niyang ginalaw yung mga bangkay na parang wala siyang takot. Pero sa huli, walang matibay na ebidensyang direktang nag-ugnay sa kanya sa krimen. Tiningnan din ng mga pulis yung mga dating trabahador na may galit daw kay Andreas. Maging ang asawa ni Victoria na si Carl Gabriel na opisyal ng patay sa giyera ay naging suspect din. May teorya kasi na baka nakaligtas siya at bumalik para maghigante. Pero lahat ng to, wala ring patutunguhan. Kaya naman, pilit tayong bumabalik sa pinaka nakakatakot na tanong. Paano kung ang salarin ay hindi kailanman pumasok mula sa labas? Paano kung sa simula pa lang kasama na nila siya sa loob, nagtatago sa dilim, pinakikinggan ang bawat galaw nila? Alam niyo, isa sa mga malaking dahilan kung bakit nananatiling malalim na misteryo ang kasong to ay yung palpak na imbestigasyon. Mula pa lang sa simula, sunod-sunod na yung mga pagkakamali na unti-unting nagbaon sa katotohanan.
Yung crime scene, grabe ang kontaminasyon bago pa man dumating ang mga otoridad. Tapos, makalipas lang ang isang taon, giniba yung buong bahay na tuluyang bumura sa lahat ng posibleng ebidensya. At ang pinakamalala sa lahat, yung mga bungo ng mga biktima na sana'y tanging pag-asa para sa modernong pagsusuri na wala noong World War Two. At lumipas ang mga dekada. Ang kaso ay nanlamig at naging isang alamat, isang kwento ng multo na ibinubulong sa Bavaria at isang palaisipan na patuloy na bumabagabag sa mga investigador hanggang sa kasalukuyan. Hanggang ngayon, itinuturing itong isa sa pinakamalaking unsolved crimes sa kasaysayan ng Europa. Sa paglipas ng isandaang taon, walang bagong ebidensya, walang umamin, tanging yung malamig na katahimikan na lang na iniwan ng krimen. Isang malaking tandang pananong. So, ano nga ba talaga ang nangyari sa Hinterkaifeck? Isang personal na galit ba ang dahilan? Gawa ba to ng isang taong may sakit sa pag-isip na nagtago sa bahay nila? O, ang pinakamasaklap sa lahat, baka naman ang salarin ay isang taong malapit sa kanila na nagtaksil sa kanilang tiwala sa pinakamalupit na paraan? Ang mga sagot, maaaring nakatago pa rin sa katahimikan ng bukid na yun, naghihintay na matagpuan.